The legal basis for my being here, as I apparently I was brought here not of my own volition.
General naman kayo. Alam niyo ba na hindi man lang siya na-serve kung anong kaso na tinacharge sa kanya ngayon? Hindi niya alam. No?
Kahit na P I man lang.
Sumusunod tayo sa isang entity na hindi na tayo membro. Nag-withdraw na tayo. A questionable warrant of arrest. Sabi niya, ano ba naman to, sir?
In fact,
Pero malinaw sa ruling ng Supreme Court noong twenty twenty-one, nasaklaw pa rin ng I C C ang anumang nangyari bago ang March seventeen, twenty nineteen kung kailan ay sa pinal ang pagkalas ng bansa sa Rome Statute. Sa Kalayaan Hall sa Villamor Air Base ay pinakain ang dating Pangulo at chinek up ng doktor. Bandang hapon, pinadala sa Pangulo ang kopya ng arrest warrant mula sa I C C. Giit ng pamilya Duterte, kailangang i-admit ang dating Pangulo sa ospital dahil sa sakit na diabetes. Sa isang video ni Senator Bong Go, naka-oxygen si Duterte habang natutulog. Gusto ni C I D G Chief Nicanor Torre na gawin ang booking procedure kay Duterte sa Villamor Air Base pero gusto ng pamilya na gawin ito sa ospital.
Yes, sir, that's too much.
Eighty years old siya. Eighty years old siya.
That's too much, sir.
Eighty years old siya. Eighty years old siya. Walang kaso.
Ilang daang Pilipino, ilang daang Pilipino,
Eighty years old siya.
At sa isang punto, hinila na pabalik ni Kitty ang kanyang inang si Honeylet.
ilang daang Pilipino ang nahuli ngayong araw na to? Ilan ang binukay sa ospital?
Ano, anong kaso? Kaya nga, anong kaso? Nagawa lang yung kaso.
Sir, ilang Pilipino ang binukay, ilang presidente na nabubok?
So that means that uh, you are banking on the inequality of the law because of the status of the person.
No, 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 no.
March seven, nang ilabas ng International Criminal Court Pre-Trial Chamber ang warrant of arrest. Tinanggap ng Pre-Trial Chamber ang pangangailangang arestuhin si Duterte dahil naniniwala ang I C C prosecutor na walang reasonable expectation na makikipagtulungan si Duterte oras na lumabas na ang summons mula sa korte. Dahil hindi na state party ng I C C ang Pilipinas, prinoseso ang warrant ng Interpol. Bagay na sinabi na noon ng pamahalaan na kailangang sundin oras na sa kanila idaan ang warrant. Mula sa Interpol Manila, ipinasa ang warrant sa P C T C o Philippine Center on Transnational Crime na siya namang nagproseso para sa pag-aresto kay Duterte sa pamamagitan ng P N P. Sa pahayag ng Malacanang, si Prosecutor General Richard Fadullon ang nagbasa ng I C C notification. Tiniyak ng punong taga-U S I na naaayon sa batas ang proseso ng paghahain ng warrant sa dating Pangulo.